Ayan. Ang tagal ko na hindi nagpo-post sa YouTube. Ayan, busy na po kasi ako. Kaya ngayon, on the way ako sa aking part-time job. Mas kumikita kasi ako <laughs> sa part-time job kaysa sa YouTube na. So, yung YouTube natin is pang memories na lang in the future. Ayan. Ayan, and this month, February, marami akong naiisip. Sana lahat ng gagawin ko ay sa ikabubuti ng aking pamilya, ikasasaya, at malungkot na masaya. Pero sana makapag-decide ako ng tama. Ayan. So, I need God's guidance. Kung ano man yung decision ko,
Next stop, Cypress Street.
Malaking desisyon na gagawin ko this time. Ayan. Whatever is that, I'm just asking for God's guidance and sana tama. Ayan. This is my favorite bridge. Burrard Bridge. Ayan. Makulimlim. Ayan. Patapos na ang winter kasi. Ayan, kaya nag-uulan para sa spring. Sana yung mga halaman natin, mga cherry blossom, eh, magkaroon ng ano yung madiligan. Ayan.